Magandang hapon sa inyong lahat, ano. Ngayon ay anong araw ba ngayon? Thursday.
Pero parang ano na,
Kaninang mga alas 4 nitong hapon, nagkaumpisa ang sunog dito sa malapit lang sa
parang pahina na kasi di na itim yung usok eh.
Siya sa kahoy pa naman.
school namin dito sa Barangay 164, ano.
Ayun, nasa kahoy natin siya.
Nakakakaba din, ano, kasi mga bata kung nakakatulong talaga nung mga fire drill, ano, kasi kahit nga may fire drill may mga bata pa din na kasi malapit lang yung sunog, may mga bata pa din umiiyak, eh, no? So dahil nga nakatulong talaga yung fire drill kahit paano marami ang mas nasanay, so alam nilang hindi ba yung parang bago sa kanila yung pagbaba nila para makalabas. So nakakatulong talaga yung fire drill, ano? So ganyan pala na malapit ang sunog, no? Kinakabahan ka, di mo malaman, parang maluha ka na, di mo maintindihan, ano, lalo pagka nakita mo yung mga bata na parang kinakabahan sila.
Oo, kasi medyo malakas na yung ano dito eh. So,
Dito ba yan?
Telephone post po yan, ma'am. Try ko rin kontakin si Beran. Sorry?
Sana kung may load live dapat, no?
GSIS Park. Talipapa, Caloocan. Sige, sige. Copy, copy, pakikalat agad sa tropa.
Dapat magpapasok ng isang bumbero dito.
Ay, hindi pala ako makawala palang net tayo. Ha? Wala pala. I-live ko sana. Wala palang, patay pala lahat.
Dali tayo pagka inabot yung internet.
Grabe, no? Pero parang ano na, parang pahina na kasi di na itim yung usok eh.
Ayun na siya sa kahoy pa naman. Ayun, nasa kahoy natin siya.
Hello, Tino. Meron ka pang contact sa ano? Sa Bureau of Fire?
Ayun, meron na.
Pare, hello pare. May contact ka ba kay pare? Alamin mo nga kung meron silang mga Ano, malapit dito sa may Wala tayong firewall?
Mababa lang, sir. Mababa lang.
Kailangan namin ng ano, BFP, additional unit. Oo, kasi medyo malakas na yung ano dito eh, sunog.
Dito ba yan?
Telephone post po yan, ma'am. Try ko rin kontakin si Beran. Sorry?
Sana kung may load live dapat, no?
GSIS Park. Talipapa, Caloocan. Sige, sige. Copy, copy, pakikalat agad sa tropa.
Dapat magpapasok ng isang bumbero dito.
Ay, hindi pala ako makawala palang net tayo. Ha? Wala pala. I-live ko sana. Wala palang, patay pala lahat.
Dali tayo pagka inabot yung internet.
Grabe, no? Yan o, gilid na gilid, pero malayo-layo pa. First time ako nakakita na ganito kalakas na ano, ganito kalakas na sunog. Pero walang building na malalaki, parang ano lang. Siguro may tambak lang, no? Parang may tambak. No, malaman ka nakakaba rin kung saan ka pipwesto, baka
Ito yung Road 8. Ayan. Ito yung Road 8. Road 8. Ito yung court. Court. Puro plastic yan, bro.
Lumakas pa, oh.
Eh, malayo-layo pa naman. Firewall. Ayan. Junk shop na halo-halo na eh. Puro plastic ang ano niya. Alam mo yung pinapatuyo, bro?
Yan oh, gilid na gilid, pero malayo-layo pa. First time ako nakita na ganito kalakas na ano, ganito kalakas na sunog. Pero walang building na malalaki, parang ano lang. Siguro may tambak lang, no? Parang may tambak. No, malaman ka nakakaba rin kung saan ka pipwesto, baka
Kasi ano na to eh. Ito yung Road 8. Ayan. Ito yung Road 8. Road 8. Ito yung court. Court.
Kung mga 5 or magpa 5, no, <clears throat> fire out na.